Ni Maricar, alam mo yung ano, yung nasa sachet na, tutubigan mo lang, yun lang ang ginagawa niya.
Oo, oo. Si ano din, si Marilyn.
Ako hindi.
Ikaw talaga magtitimpla?
Oo. Mas marami nito, mas marami. Okay yan. Dagdagan pa natin. So, let's say 1/4.
Oo. Para matuto akong gumawa ng gravy. Ako din kasi yung ano na agad sachet.
Yan, tunawin lang yan. Pag natunaw na siya, saka lagyan mo ng, let's say, 1 cup. Pero 1 cup marami. Half, ay 1 cup, half cup lang.
Kailangan masarap yan, test.
Pero usually hindi ako nagsusukat nito.
Kasi naka-vlog yan. <laughs>
Ha? Half cup lang ng ano, nung harina.
Oo.
So, tunawin mo muna yan. Binlag pa, no?
Oo. Kaya 'pag ginaya nila yan kailangan masarap, ba! <laughs>
Sa ano ko lang din, kay Ariel ko natutunan to una, and then nung nakalimutan ko na kung paano tinuro sa akin.
Oo. Hindi, gagayahin ko nga, eh, lagi nga ako namomroblema sa gravy, eh.
Yeah, nung tinuro sa akin, di nakalimutan ko. Nagtingin ako sa YouTube. So, natandaan ko na.
Oo.
Nung matandaan ko, nagdagdag ako nung nakita ko nung naglagay ng powder. Ay, nung cubes. So, ito marami nga yung butter eh. So, since yung butter tunaw na, you can put ano, the flour.
Tapos iyan lang ang Oo.
Half lang. Tapos, let it cook. Ano mo lang siya, yan.
Walang tubig?
Meron yan.
Ah, lalagyan lang 'no.
Hintayin mo muna mag-brown yung ano. Hintayin mo muna, since marami yung butter mo, makikita mo naman, di ba? You can add a little of ano, a little of flour.
Oo.
Yan. Pero marami yan pag nagawa. Yan. Pagka a little brown, nag-little brown na siya. Kasi lulutuin mo yung harina, parang medyo brown na siya.
Mm.
Diba?
Tapos sabayan mo na ng pakulo ng tubig para sandali lang.
Yes. Ito, tatansyahin ko lang kasi iba syempre yung naka-cubes, di ba?
Oo, oo.
Tsaka beef, pagsasaluin na natin.
Pagsamahin, haluin mo.
Oo.
Tapos, dissolve mo lang siya sa water. Pwede mo siyang dissolve sa water. Yan. Siyempre ito huwag masusunugin. Kasi pag sunog siya, maglalasa, di ba?
Oo.
Tapos, ang pepper mo naman to taste eh. Medyo nagbo-brown na siya. Pag medyo nagbo-brown na, ibig sabihin naluluto na yung ano, yung flour.
Flour, oo.
Huwag mo lang susunugin. So, medyo brown na siya. Kaya kailangan halo ka ng halo. Yan. Medyo hinaan natin. Para hindi siya masunog. Ayan na. So, I can add this.
Teka.
Tapos, more of water.
Oh.
Tignan natin to, sayang. Kulang pa to. We still need to add water. Actually, you don't need to add water. Alam mo, you know what you're gonna add? It's yung sabaw.
Yung ano na yun? Oo.
Pero okay lang kasi para it's not too salty. Kasi we add, ano eh, powder, di ba?
Oo. Mm.
For sure naman, we gonna...
Ibig sabihin 'pag meron tayong soup na gano'n, pwede nang wala ng tubig? Oo, wala na.
Yes, yeah. Pero kasi it's not too many. Hindi naman siya madami.
Oo. Para mas malasa.
Yeah. Yan. Pwede na maglabas ng apoy kasi. So, hintayin mo lang to. Halo ka lang ng halo until it dissolve.
Hanggang sa lumapot.
Ma-dissolve, yeah. For sure, malapot to. Pero para ma-dissolve everything. Para siyang ano, hindi buo-buo.
Mm.
We need to add water. Kasi baka maalat to eh. Tsaka ano, it's too, ano, oh, masyadong malapot.
Oo.
Yung pag-add mo ng water, tatansyahin mo lang.
Mm. Tapos titikman ko kung maalat. Okay na, wala nang lalagay. Kompleto na yon.
Maalat? Hayaan mo muna ma-dissolve everything.
Di tama lang.
Maalat?
Mm. Tayo maglalagay pa ng Magic Sarap eh. Hindi na.
No. Kasi you put,
Nagba-Magic Sarap ka ba? Sa bahay?
hindi, wala na kami. Hindi na kami, tsaka wala ka na mabibilan, di ba?
Sa ano lang? Sa Pinoy store lang.
Parang kahit Pilipinas store, wala nang Magic Sarap eh.
Meron?
Oh, I don't know. Kasi yung last na luwas namin, wala na eh.
Mm. Okay na yun. Wala nang end na.
Pepper.